Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Isinagawa ng DA CALABARZON Regulatory Division na isang pagpupulong kasama ang Provincial City Veterinary Offices at DA Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory Services upang talakayin ang patuloy na implementasyon ng Animal Health Program sa rehiyon. Ang aktibidad ay ginanap sa Papes Building, Provincial Agriculturist Office Compound, Batangas City. Tinalakay ang Administrative Circular Number 13 sa pagpaparehistro ng Animal Biological Products at mga aktibidad ng CALABARZON PHIBOS para sa 2024, kabilang ang pagpapaigting ng surveillance at laboratorio para sa sakit ng mga hayop sa riyon tulad ng rabies, African Swine Fever at avian influenza. Layunin ng konsultasyon ng mapaigting ang koordinasyon ng DA CALABARZON at mga lokal na pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan at kalusugan ng mga hayop sa rehiyon na mahalaga sa industriya ng agrikultura sa CALABARZON. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo CMN Batangas. Sa